Daan tayo sa stoplight. Ayan, kala ko traffic, stoplight pala.
Follow the motorway.
Ako sa ano, gilid ng bundok. Gilid ng bundok. Oh, pakita ko sa'yo. Ayan, oh. Lintek, napakaraming bungang mansanas. Oh. Napakaraming bunga. Tatlong puno. Hmm? Napakarami ah. Hanip na yan. Yun pa. Dito malalaki. Itong isa na to malalaki bunga. Ayan oh. Lalaki bunga na itong isa na ito. Ayan oh. <laughs> Laki. Laki ano. Ayun sa taas. Dami. Yun oh. Ang lalaki. Ayan oh. Tatlong puno yan. Dami. Namumukikik ng bunga. Tatlong puno. Hmm? Ang dami oh. <laughs> Ay, sa gilid ng bundok.
Uh, kapaligiran. Namahinga ako. Namahinga ako kasi apat na oras na ako nagdadrive. Pahinga ako. Nasakto naman dito sa napahingahan ko, merong tatlong puno ng mansanas, hitik na hitik sa bunga. Ayan yung isa, ayun yung dalawa, ayun yung tatlo doon. Pakaraming bunga. Dami niyang bunga. Dami niyang bungang mansanas. Ayun, no? Ang laki. Ang ating sasakyan ay sa gilid ng karsada. Tayo sa ano, sa gilid ng karsada na kabundukan. Ayun yung bundok, oh. Yung truck. Pahinga ako ng forty-five minutes. Pumitas kaya, pumitas, pumitas kaya ako. Pitas ako isa. Pitas tayo. Tapos may lason. Patay. Patay si J R. Nasirang J R sa Europe. Mm. Mm. Tamis. Ang tamis niya, matamis. Matamis. Pwedeng kumuha ng marami. Pwedeng kumuha ng isang plastic bag. Tabi ng planta.